Good afternoon guys. Ah, ngayong hapon bumalik ulit tayo rito, no. Kasi ano na to, ah, final finish na tong ginagawa na. <laughs> Kasi ano na dyan, dinaretso na natin yan ng ano, yung may uka-uka pa na konti. Medyo tabingi, hinabol na natin ng gunting. Tapos tong side, tinapyas na natin yung pag ganon para medyo mas maganda yung ano ng clearance. Yun doon sa kabila, hindi na natin inaano. Kasi yung katabi na natin bahala yung magawa ng sarili niya. So to inayos na natin, kinliran na natin dito kay tatay. Tapos yung mga medyo may bukol pa rito kagabi kasi madilim na ako na natapos, eh pinantay ko na, kaya dala akong gunting. So ayan na lang, nililinis ko na lang yung gilid. Ito, pinapantay natin para mas maganda siya tignan. Diba? Oo, ayan kasi tingnan mo, mas okay na siya tignan kasi tinabas ko ito papaganto rito. Lagyan natin ng ay, kaya lang natin. Kaya ito pagka ano nauuka. Kasi pagka ano yung mga Maya ginagawa, pinampapaligo sa katawan nila yung lupa, di ba? Pagka ano nakikita nyo yung mga Maya. Kaya pagka ano yung may uka-uka yan. Pero kung basa yan, hindi nila magagawa, hindi sila makakapag ano dyan. So pinababayaan <laughs> lang natin. Pagka ano binabalik naman natin, hindi naman kasi nauuka yan. So ayan. Ito kanina, ang dami kaninang mga ano to eh. Ah, uka-uka. Kasi halata mo pinagpaliguan ng ano. So yan, mga ano yan, hindi na natin ano yan. Kasi pabayaan lang natin mabulok yan dyan. Para ganda rin naman yung sa lupa. Tsaka patay naman na yung iba na yan eh. Kasi tinabas na natin.
Susunod to, itong boundary na to. Lalagyan pa natin ng lupa yan. Papagano natin yung lupa. Although malinis siya. Para hindi ganito. Ayoko ng ganito na may kanto eh.
Ito lang ako mag-isip
Ah, pangito ako tatapasin natin ito pag ano.
Okay. Dadaanan ko lang ha.
Sumusunod lang naman eh. No? Sabi niya naman daanan eh.
Daanan lang eh. Di dadaanan ko.
<coughs> So, ayan guys. So, tingnan nyo. I... Oo, mas maganda na siya tingnan, di ba? Oo, ayan. Oh. Mas diretso na siya. <laughs> Kasi pinadaan ako ng gunting, tsaka mas malapad tingnan. Tapos ito ay pinantay ko na. Tsaka tandaan nyo yung dati sabi ko na bukano bubudburan ulit natin kasi may mga awang-awang pa. So halos ayan, oh, sarado na siya. Oh. Ginawa ko kasi para baka ano kasi kung sasagad ako rito, mas lalo mapupudpud to. Ang mangyayari, hindi agad to lalo mapupuno. So ang ginawa ko, ah, uh, yung medyo matataas muna yung inuna ko bago palabas na ako doon sa medyo makapal para magpantay sila. So ayan, habol natin. Ayan, katulad din dito. Oh. Ayan, nawala na yung mga awang-awang niya masyado. Kasi kung gagawin natin, mga isusunod natin sila doon, pupudpurin natin, mapupudpud to. Kaya katulad yan, oh, ayan, oh, mas ano siya, oh. Kasi ipinantay ko rin eh. Kaya ayun yung hinabol ko rin kanina. Para pagka tinignan mo kahit sa malayo, pantay siya lahat. Ayun, oh. Ayan, oh, miss rito, maganda tignan. O, di ba? Diretso. Ang makikita mo lang talaga na may umbok ko dyan, yun doon kasi ginawa ko talaga kasi naka-slant yung ano ko eh. Yung lapid ako. Kaya medyo pataas yun doon. Isinunod ko yun doon. Yun lang ang may umbok doon. Pero the rest siya, pantayan lahat. Oh. Kahit siya mong tignan yan. Di katulad yan ng mga nasa kapitbahay ko. Ayan, katulad nito. Ayan, oh. Yung sinasabi ko na pagka ano, Gugupitan mo, ayan, no? Hindi naman nakapantay yung lupa. Kita nyo, kahit dito, ay layo, bukol-bukol siya. Although ginugupitan niya nila lagi. Ayan, oh. Diba, hindi pantay. Kaya kahit na nakita nyo, medyo may, pag ano, medyo may malalim. Tapos ayan, pinabayaan nila yung, sinasabay lang nila sa gupit yung ano, mga damon ligaw na yan. So nandiyan pa rin yan, hindi nila ginagamas totally. Eh sa atin pagka merong medyo kumapal-kapal na yan, oh, kita nyo sa malayo, ang ganda tingnan, no, pantay. Pantay na pantay, di ba? So ayan guys, hanggang dito na lang muna tong ating video na to. Ililigpit lang natin itong ating pinag-anuhan rito. At pagka ano, antay tayo, baka mamaya may magpagawa. Eh, sayang din, maka extra-extra tayo. Kahit kung magpapalinis lang sila, lilinisan natin. Pero hindi <laughs> naman natin ano, totally, gagawin natin yung kukorte lang natin, linis lang. Pero kung gusto nila na papalitan yung ano mismo, iba naman yung presyuhan na nun. So ayan guys, so maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Ayan, matutuwa na si tatay yan. Tapos gagawin yung line yan. Total pagka ano, ah, pantay-pantay na lang yan, ano, tapos yung kung may mas mauna na umano niyan, tsaka natin gugupitan. Or either pwede pagka ano yan, ang gagawin ko na lang yan, yung boundary na lang muna lilinisin natin yan. Pababayaan uli natin to na medyo kumapal-kapal pa, para pagka tama-tama siya na, mas malambot siya upuan kasi medyo makapal yung ibabaw. Tapos saka na lang uli natin gantuhin na medyo tabasin ng pantay yung ano, pagka after ng undas. So guys, maraming salamat po sa konti lang tao ngayon kasi Lunes eh. Sa panonood, thank you for watching. God bless.